Hi guys! Magluluto tayo. Ayan. Luto tayo breakfast natin. Ayan siya. Magluluto ako ng alamang guys. Ayan siya. Nasunog na yung aking. Tapos yan, lagay na natin si alamang. Taktak natin guys, yung ano talaga, pinipiga ba? <laughs> Ang gulo eh. Ang ganda ng aking video kasi maliwanag. Di kagaya doon sa kusina namin sa bahay. Yan siya guys. Tapos lalagyan natin siya ng suka. Suka at um, tawag dun, sugar. Yan. Ayan na siya guys. Ang aking alamang. Kulay pink. Umaawas na siya. Tingnan mo naman, nagkalat ako oh. Nabubo yung ano, nakalat ko. Nagkalat yung ano eh.